Mariing iginiit nung kumadrona ng isang tinatawag na lying-in clinic sa lungsod ng Valenzuela na wala siyang kasalanan sa pagkamatay ng isang ina at sanggol dun sa naturang clinic. Sinunod daw niya ang tamang proseso sa pagpapaanak. Ligtas nga raw na isilang ang sanggol. Nakatutok si Micaela Papa.
Naging emosyonal si Adelina Sarmiento, midwife sa Marulas Lying-in Clinic sa Valenzuela nang harapin ang GMA News matapos siyang akusahang nagdulot ng pagkamatay ng isang babae at ng bagong silang nitong sanggol.
Naintindihan ko po kayo. Pare-pareho lang tayong magulang. Pero, Nay, ginawa po namin lahat ang dapat namin gawin. Nakikiramay po ako sa inyo.
Ayon sa ina ni Ernalyn Evangelista, pinilit daw ni Sarmiento ilabas ang bata sa pamamagitan ng normal delivery kahit malaki ang sanggol, kaya daw dinugo ang anak.
Alam ng lying in na delikado yung anak ko, bakit tinuloy nila na doon pa anakin?
Nakalagay sa death certificate ni Ernalyn, ang cause of death ay hypovolemic shock o labis na pagkaubos ng dugo. Ngunit giit ni Sarmiento, sinunod daw nila ang protocol sa mismong araw ng pagsilang. Normal daw ang naging pagdudugo ni Ernalyn para sa isang bagong panganak. Pero ipinasugod daw nila si Ernalyn hindi dahil sa pagdudugo, kundi dahil nagreklamo ito ng pagkahilo habang nagle-labor.
Nung nandun na siya, nag-rupture po yung bag of water, clear naman po, dumaing na po yung pasyente na nahihilo siya, ma'am. Kaya naman kagad po ako na nag-antabay na tumawag ng ambulansya. Habang iniintay po namin, binavital sign namin, nakukuha ko naman sa kanya ang vital sign niya is 110/80, 110/70.
Maayos naman daw nanganak si Ernalyn pasado alas 6 ng umaga pero hirap huminga ang bagong silang na sanggol. Dahil dito, pinauna nila ang sanggol sakay ng tricycle kasama ang asawa ni Ernalyn at isang midwife papuntang Valenzuela Medical Center. Sinunod nila si Ernalyn pasado alas 7 ng umaga nang dumating na ang ambulansya. Pasado alas 4 o pagkalipas ng 10 oras, binawian ng buhay si Ernalyn sa ospital. 8:20 p.m. naman, binawian na rin ng buhay ang sanggol. Ang pamilya Evangelista, inireklamo sa pulisya si Sarmiento ng reckless imprudence resulting in multiple homicide.
Ginawa namin yung lahat. Na-travel namin sa tamang oras. At kung alam lang ng pasyente, alam niya kung ano yung mga ginawa ko sa kanya na tulong. Ayaw pa nga niyang magpadala, ma'am, sa totoo lang. Pero sabi ko, hindi pwede.
Tumanggi pang magbigay ng pahayag ang Valenzuela Medical Center. Hindi rin nagbigay ng pahayag ang doktor na tumingin sa mag-ina at ang pumirma sa death certificate ng puntahan namin kanina. Micaela Papa, nakatutok, 24 oras.